Hello, magandang kaibigan. Nandito man ulit tayo sa part 2 natin. Ito po yung hinukay namin nakaraang araw. Ngayon, ito naman po yung upgrade ngayon. Yung nilocate ko po na isang araw, kaya ito naman po ang katuloy niya ngayon. Itong paghuhukay naman. Ang tingin po namin kasi yan isang araw ay simento yung ibabaw. Pero nung pinabareta ko na, bakit po napakanipis lang po nung natirang simento at puro buhangin na. Sa gitna po ng kabukiran ito. Ngayon ay yung simento pong ay nawala na sa ibabaw, na napakanipis. Ang pinagtataka po namin, bakit biglang naging puro buhangin. Buhangin po napakaganda, ayan oh. Pwede pong ipampalitada, pasimyento sa bahay na talagang puro-puro buhangin. Wala po siyang halong putik. Hanap kataka nga po dyan ay gitna ng bukiran niyan, bakit wala pong putik? Purong-purong buhangin po yan. Yan po nakapagtataka na. Yan po ay nakapaibabaw pa. Yan po kapantay niya. No? Puro taniman po ng palay ang kapantay niya, kaibabaw niyan. Wala po kami kinayod na putik sa ibabaw niyan. Puro ganyan po yan. Yung po tinutungtungan ng dalawang tao na ay matigas. Kaya nga po akala namin dyan ay simyento. Yun lang naman po ibabaw na manipis na yun ang matigas. Pero pag inalis mo na po yun, yan na po, buhangin ng lumilitaw na ganyan ang kulay, na walang halong putik. Yan po ang nakapagtataka dyan. Kaya ang kinuha natin dyan, ay may pag-asa po tayo dahil yan ay tinumbok po ng ating scanner, ng ating locator na isa, ng ating AKS.
Saan kayo nakakita ng buhangin sa gitna ng palayan?
Pati ginamitan ko na rin po yan ng Japanese wad.
Di ba?
Talagang isa rin po tinuturo at saka po yung isang kasama namin may edad na pinaniniwalaan po nilang manggagamot po yun.
Yan na.
Nakakaintindi po rin sa paghukay na ganyan para po siyang medium. Kaya lang po siya talagang may edad na rin at talagang sa ilang beses na rin po nasama sa mga nag-hunter. Hindi ko lang po makita ngayon kung masasama dito sa video na.
Anong kawan?
Ayan po yung inilapit ko.
Hindi lang kanakan.
At tinuturo nga din po ng matanda na ilapit-lapit ko at nang makitang mabuti kung kan. Ayan po.
Ito ang simento.
Buhangin po yan, hindi putik. At hindi rin po simyento itong kan.
Ito yung banda. Kaya kinabitong.
Yan lang pong kulay, parang kulay gray na yan ang medyo matigas ng konti. Pero ito po ay hindi.
Tayo yun. Ay.
Ayan, o, tumibabaw po sa gitna na yan.
Ito kang Kaya palang balik mo pilang.
O. Ang kinukan po nila gitna ay malambot. Talagang buhangin po nga siksik. Kaya po ganyan. Pero pag nakadkad na ganyan na, buhangin na po yan na pwedeng ipong simyento. At saka po ang tunog niyan, iba pong klase ang tunog sa loob para pong kumakabog. Ang kwan po namin dyan ay wala naman tunnel sa lugar na kung hindi baka lang kami merong matutumbok na drum.
Na drum na hindi naman siguro punong-puno dahil kumakabog po ang laman. Kung yan naman po ay hindi kumakabog na gano'n dahil naman po yung ilalim siguro niyan ay putik din.
<laughs>
Kung hindi man po putik yan ay napakaswerte po. Kung may kahon man o may drum sa ilalim ay napakaganda pong pag-asahan. <laughs> Maasa po tayo sa katotohanan na dito ay meron din.
Para kayo. Puro buhangin na lang, oh. Mm.
Kung maririnig man po ninyo sa background ang mga salita po ng usapan dyan ay puro Ilocano.
Natanggal na yan sa ibabaw, puro buhangin kaagad.
Kasi po yan ay mga puro dayo mga tao yan na puro kanyang mga pininsan at kapatid.
Mm.
Yang mga yan, yan po ay sa gawing
Dumadagundong pagka tinamaan pala yung matigas, ano?
ano ba to?
Parang nakalutang lang ito.
Gawing Marinduque po ng gawing Santa Cruz.
Mm.
Ayan po. Sa bukirin po ng Santa Cruz tong lugar na ito. At napakaganda po ng kwan. Puro dayo po yung mga tauhan na yan. Pati yung matandang nakukan po dyan na taga Ifugao, yung matandang babae ay Ilocano rin po. Kaya kung marinig mo dyan ay puro Ilocano po ang usapan ng mga tao na yan.
Diyan sa bag ko, may guwantes dyan, oh. Dito sa nakasandar sa kwan.
Ay walang iba-iba. Magkakapatid at magpinsan po yan na talagang dinayo pa yung lugar na yan dahil ito nga panahon ng paghukay itong ganitong tag-araw. Pagkaani ng palay, yan ang kunin na. Kaya po sinamantala po nila na ako'y isama din dahil pati yung matandang Ifugao na medium nilang kasama ay inimbita rin, sama-sama talagang ako man po ay nagulat dito dahil hindi lang daw po isang tao ang nagsabi na talagang merong nandyan sa lugar na yan.
Adu nga ibagbagada kaniak kaya awan ti kaduak a katulong
Pero yan po pinagtataka nga po namin tulad puro sa unang sinabi ko nung nakaraan sa unang video sa lugar na ito ay ang nakapagtataka po ito, ibabaw po niyan ay nakalabas talaga doon sa palayan.
Okay. At tagtulong tayo na, ah.
Ang kwan po yan ay pinakutkot na po ng bako yan. At yun po ay nakutkot naman ng bangko yung ibabaw niyan. Kung bakit po nung huhukayin na po ng bako yung lugar na hindi na po kayang kutkutin at hindi na rin kayang basagin yan na napakatigas. Talaga daw yung pong bako ay tumatagilid din sa tigas niyan. Kaya sila ay nagtanong-tanong sa akin kung anong dapat gawin. Sabi ko ay, kung hindi kaya ng bako yan, na iahon niyang buo na yan, sabi ko ay, bareta lang ang katapat at pala. Hindi naman po ako nagkamali. Katulad nga po niyan, binareta ko na, pinabareta ko at pinapala ko. Malambot naman po. Yan o. Yun lang po ang pinagtatakahan namin. Talagang marami daw po nakakita na talagang yan eh. Sa laki po ng bako, yung puno daw ho ng mga kawayan doon, isang hawi lang daw. Isang kutkot lang daw na iaalis na yung mga puno ng kawayan. Eh kung bakit daw po ito ay talagang hirap, hindi daw ho kaya, iniwanan na, kaya ginawa na lang po ay pinatag na lang po yung gawing kwan na yan upang pakinabang at gawing taniman ng palay. Kasi po yung gulod nga po nung araw yan, ngayon po ay pinatag na yan na nga pong ginawa. Na po nga alis na nila yung matigas na bato na yan, hindi na po kaya ng bako, kaya ginanyan na lang, pinatag na lang.
Pero nagulat sila nung sinabi kong bareta at palay lang katapat niyan eh, ano raw ba ang meron? Kaya nung kuwan ay dinetect natin at kasama naman po natin yung kanilang medium na sinasabing kaya natin yan. Kaya nga po ay nagkatotoo at ibabaw lang po yung medyo matigas na yon, yung tinutungtungan po nila sa ibabaw ng butas na yan. Yan po ay maganda na po at napakalambot. Kitang-kita po naman ninyo, parang buhangin at tumigas lang yan. Parang buhangin na nalamigan na pinong-pino. Yan, tingnan mo kung palahin lang ay talagang sumasabog lang, hindi ho putik yan. Talaga pong napakagandang buhangin. Kung hindi naman po natin pwede sabihin buhangin ng ilog yan dahil hindi naman po ganun ang buhangin ng ilog. Ang buhangin po ng ilog ay kulay gray. Yan naman po ay sinasabi ko sa inyo, buhangin niya po ay parang bato ng bundok na dinurog. Parang talagang batong bundok siya na binasag-basag na dinurog. Ayan po siya. Wala po malalaking bato dyan na nakwan, na nakasama. Puro ganyan. Yung buhangin po na yan. At ito po yung matanda na sinasabi ko sa inyo na medium na kasama niya ng taga-Ifugao. Yan po yan na yan. No? Siya po yung medium na nagturo, nakasama ko din na nagtuturo dyan. Hello, Lola. Nya. Oh. Okay.
Siya ang nagbabantay dito sa hinuhukay namin.
Ano masabi mo, Lola?
Siya ang may kakilala sa bantay dito. Siya na ngayon ang nagbabantay. Siya ang nagturo sa amin kung ano ito. Yan.
Ano ba yan?
Adda, adda, meron, meron. <laughs> Hindi pa niya malaman kung ano.
Nagbibideo.
Ulit, game.
Tama no makita dyan, itatag mo ata. <laughs> Ni artista mitten kung kanadan to. <laughs>
Dato siruwit, dakkel mo lang ata.
Kitan tayo na, yung may isa.
Dapat ito.
Numalpas atoy, nagawid ta jay, kiangan, di Kalinga, tagpasyar jay.
Ifugao yung matanda na, Ifugao. Taga-Kalinga.
Ada mga ko mo ijay.
Pasyar tayo, aji balay mo jay.
Ah, wala, ni balay ko. Idi, ngamin, ila ko ni inang ko. Balay ko aja idi. Makita ma.
Ay. Baka
Awan, ito nga niya agawin din.
nagtampo kayo, mat.
Sa kamay sa wan sida jay, ampay ko lang. Talo, ti pinatay ko jay.
Dijay tinarigat tayo, no, dakasom nga kas jay. <laughs>
Ilang na, tatawagan na kasinsing ko, ni Marlon. Madi ka pa gawawit, sa napudo na pailaan ko na na. Ngamin, imabang dati nuwang kanyak.
Ti abang na ti uneg ti makatawen, tallo kabang nga iri laeng.
Yan.
Oh,
Kinukwento po niya kung paano siya napunta sa lugar na yan at kung bakit siya umalis sa kanilang probinsya.
Agmula ti tabako, agmula ti mani. Agapiten, di mo mangted ti abang di Kuna, kasano ngay mama, tayo tungtungan ta, kailangan metten, kunak.
Ay, na.
Amam ti sungbatna, punay kan, di ka lang makaruray.
<laughs> Kasi nga talaga, no magipgipit ti tao na.
Napalabas ti makatawen kuna kaniana, kasi ti makatawen na kururayak. Pagkatapos kasta ti ibagam kaniak.
Uray talata, no maalat atoy. Di bayadan tayo dyan, awanin. Di ba?
Ingat-ingat lang po, Lola. Ingat lang, ha?
Tulong-tulong. <laughs> Tulong-tulong.
Oh, maraming maraming salamat, Ninang. Maraming maraming salamat. Sana tayo sa pinaghuhukay po natin na to, so sa kasaysayan ng matanda na sinabi sa atin, kung naintindihan po man ninyo o hindi, ay yun din po ang pagkakaintindi ko sa kanya at malalalim na Ilocano rin po ang kanyang salita tulad po natin. Ayan po, buhangin na buhangin. Yan, talagang niluwangan na po, pinaluluwangan ko na po yung butas at maganda na po ang tunog sa ilalim. Talagang kabog na parang bola ang dumarating. Ayan. At sana ay pagpalain tayo dito ng ating Poong Maykapal sa ating hinahangad na ito na biyaya na ating pagsisikapan naman. Pagkat nasa Diyos Ama natin ang awa, nasa atin po ang gawa. Kaya tiyagaan po kahit po mainit, total naman po sa lugar na to, kahit po masikat na masikat ang araw, ay maganda naman po ang simoy ng hangin. Kaya lubos-lubos din po kami nagpapasalamat sa Diyos Ama sa paggagabay niya sa amin na kami hindi pahirapan, bigyan din kami ng kaginhawaan sa lamig at hampas ng napakasarap ng hangin. Ako po ay malapit na magpaalam sa inyo. Sa video po ito, sana ay mag-subscribe po kayo, mag-like at mag-comment po ng napakaganda. Maraming maraming salamat po. Huwag niyo pong kakalimutan ang pagla-like at ang pag-subscribe po, lalong-lalo na po doon sa ating mga bagong mga treasure hunter, ay makakakuha po kayo ng tamang aral sa ating video ito kung paano ang tamang diskarte at tamang pag-locate at tamang ayos ng paghuhukay. Sa Diyos Ama po natin kukunin ang lahat ng ating karunungan, ng ating kaalaman, na siya po nating maitutulong sa mga taong naghahangad din ng kaginhawahan sa buhay. Kaya ako po ay lubos-lubos na pagkasalamat sa inyong lahat at ako po ay higit-higit nasisiyahan sa inyong mga subscribe sa akin, sa mga like at sa mga comment po ninyo. Ako po ay naliligayahan. Ako po si Lakay Eddie na nagpapasalamat po sa inyo. Sana po ay tuloy-tuloy po ang ating pagsuporta niyo sa akin. Maraming maraming salamat po at naway patnubayan tayo ng Poong Maykapal.
Susunod dyan, simyento na.
Salamat po.
Wala kayong makikita buhangin na ganyan sa gitna ng palayan. Pagutangin lang yan, buhangin yan. Yan ang takip ng semento.
Talaga purong-purong buhangin. Ano po? Ayan na po.
Okay.